Nalaglag!
Hi guys! Welcome to my life! Gumising nga pala ako ng maagap dahil maglalaba ako ng uniform. Tatlong pares nga lang pala yung uniform ko. Eh, isang pares na lang yung susuotin ko ngayong araw. Kaya kailangan ko nang labhan yung dalawa. Inaantok pa nga ako diyan. Tingnan nyo naman. At nakakipit pa ako habang nag-iipit ng buhok ko. Hindi na nga rin pala ako nagsusuklay kasi nga ang pugpug ng buhok ko. Kaya automatic na yan pagkagising ko, nagpupuyod na lang agad ako ng buhok ko. Nagtiklop na nga rin pala ako ng kumot kong ginamit. O M G, paborito ko yan, Hello Kitty. At tingnan nyo naman talaga yung mata ko, kikipit-kipit pa. Talaga ang sakit pa ng mata ko pagkagising ko dyan. Anong oras na rin kasi akong nakatulog kagabi. Nakasanayan ko nga uminom ng maligamgam na tubig pagkakagising. Kaya naman pumunta na akong lababo para maghilamos. Ay hindi nga pala ako naghihilamos, nagmumumog lang ako. Kasi alam nyo ba, nung bata kami, sanay na sanay ako maghilamos pagkakagising. Nagagalitan kami ng tatay namin kasi lalabo daw ang mata. Syempre ayoko naman lumabo ang mata ko, hindi na kita niyan makikita. Kaya sumunod na lang ako, haha. Kaya mula nun, hindi na ako naghihilamos ng mukha ko pagkakagising ko. Pagtingin ko nga ng oras sa aking relo ay four fifty-five pa lang. Grabe, sobrang aga pa. Ang gising ko kasi talaga six A M kasi eight A M pa naman ang pasok ko. Kumulo na nga rin pala yung tubig na ipinaluklok ko, kaya iinom muna ako ng maligamgam na tubig bago ako maglaba. Bago ko nga pala yan inumin, nilalagyan ko muna ng tubig na malamig kasi hindi ko naman mabibiglang inumin yan ng mainit. Kaya dapat maligamgam lang. Pagkatapos ko nga palang inumin yung maligamgam na tubig ay nag-umpisa na rin ako na maglaba para nga matapos na. Kakunti lang naman itong labahin ko, mga puti rin halos kasi white yung uniform ko. Ang inuuna ko palagi ay itong mga puting damit kasi nga iniwalay ko siya dun sa mga dikulay. Halos kakaunti lang talaga yung lalaban ko kasi two days ko lang naman yung nasuot. Kaya madali rin talaga itong matapos. Natatagalan nga lang ako ay dun sa mga puti kasi kailangan malinis na malinis yun. Puti yun, eh, kitang-kita yung dumi. Ay oo nga pala, Ariel nga pala yung ginagamit ko, itong Ariel liquid. Kasi nga binabatad ko muna yung mga puti. Ay talaga namang natatanggal kasi yung mga dumi-dumi niya. Kaya hindi masyadong mahirap alisin yung mantsa kung may mantsa man. Ibababad ko nga muna yan ng ilang minuto at habang ibinababad ko ay lalabas muna ako saglit at magpapakyut sa inyo. Eh! Bibili nga pala ako ng itlog na lulutuin ko mamaya. Yun na nga lang pala ang iuulam ko. Tingnan nyo naman at talagang madilim pa dito sa daan. Pero may mga tao na rin na naglalakad. Siguro ko mga papasok na sila sa work nila. Kukunti pa nga rin yung mga tindahan na bukas kasi nga maaga pa naman masyado. Kaya dito ako sa unahan bumili. Yung a seven pesos nga lang pala ang binili ko. Syempre mag-isa lang naman ako kaya isa lang din na itlog yung bibilhin ko. At saka kasya naman na ito sa akin at kung minsan nga dalawang ulaman ko na yung isang egg na yan. Nung pauwi na nga pala ako sa apartment ko ay may nakita akong lalaki na nagbubuhat ng tubig. Tutulungan ko sana kaso sabi ko wag na, kaya naman na yan, lalaki yan eh. Tsaka hindi naman halata, nahihirapan siya. Ako nga hirap na hirap na eh. Aww. Pero kailangan kong lumaban para makapagsaing pa ako. Fast forward, tapos na nga rin pala akong maglaba at ngayon magsasampay na ako. Syempre samahan niyo ako magsampay, wag niyo akong iwan hanggang matapos itong video na to. Ano ba yan? Ako na ang naglaba, ako pa ang magsasampay. Ba naman pwede ikaw na magsampay nito? <laughs> Nasa bahay lang, di ba gano'n naman tayo ng mga bata pa tayo? Yung ate natin ang maglalaba, tapos tayong bunso ang magsasampay. Kaso ngayon, dahil nga mag-isa na lang ako, andito ako, malayo sa kanila, ako maglalaba, ako rin ang magsasampay. Pero ilang piraso lang naman yan. Oo nga pala, may C C T V, mag-hi kayo sa C C T V. Grabe, kitang-kita sa C C T V ng agap-agap ko pang nagising, tas ang agap-agap ko maglaba. Hala, baka sabihin ng sipag-sipag ko, grabe na. Si O A, kala mo naman talaga kung gaano nakasipag. Ay, talaga namang napasayaw ako yan dahil tapos na nga ako magsampay. O hala, tama na ang pakit sa camera. Samahan nyo na akong magluto ng itlog na binili ko kanina. Bago nga pala ako maligo ay inuuna ko muna ang pagluto para pagkatapos ko maligo, kakain na lang ako. At saka kailangan ko rin magpahinga kasi nga naglaba ako. Dahil nga mainit na yung langis, anong sunod natin gagawin? Malamang kapag mainit na ang langis, ilalagay na yung lulutuin. Kaya nilagay ko na yung itlog na binili ko kanina. O diba, syempre lagyan natin ng asin para naman sumarap. Ew! Ba't naman may pag ganon? Ano, effect yarn? Ganda ng effect? Haha, tingnan nyo naman ang pagluluto ko. Kala mo naman talaga yung magaling magluto. Pero itlog lang talaga ang kaya niyang lutuin. Nagmamagaling lang yan kasi may nanonood. Tingnan nyo yung gilid ng itlog at medyo masusunog na. Pero mas gusto ko yan, yung medyo sunog na yung gilid. Wag lang yung dilaw. Hala, nasusunog ba yung yellow niyan? Okay na, charan! Tapos na. Napakahirap naman lutuin ito. Grabe. Pwede na talaga akong mag-asawa. Maalam na ako magluto ng itlog. Grabe na. Hindi na siya magugutom kung sino ka man. Hala, paulamin ng itlog araw-araw. Hindi lang araw-araw, tanghali din at gabi-gabi. Pagkatapos ko nga pala ay agad na rin akong naligo. Charan! Tapos na, o di ba mabilis lang kasi ako maligo, di mo kagaya. Tatlong oras, dalawang oras sa C R ako, isang minuto lang. Huy, baka naman maniwala ka, malamang fast forward yon. O hala, samahan nyo na akong kumain. Malamang, ano bang ulam ko? Huwag nyo nang itanong, yung itlog nga. Paulit-ulit binili ko kanina, niluto ko, tapos ngayon uulam ko malamang. Alam nga naman, istak ko lang yun. Ano? Grabe yung ilong ko, lagi na lang nangangati, parang tatangos na talaga. Tapos na nga pala akong kumain, kaya samahan nyo ako mag-get ready with me. Gagamit nga pala ako ng Eskinol, tapos ang bula kong gamit ay itong Happy. That happy, para always happy. Mula nga nung college ako, ito na talagang Eskinol ang ginagamit ko. Wala lang, share ko lang. Napapanood ko yun sa T V nung bata pa ako eh. Ikaw, napanood mo rin ba yan?
Ay! Nalaglag! Nalaglag!
At yun na nga, nalaglag na nga ang bula. Kaya magti-take two tayo. Kukuskus ulit tayo ng Eskinol. Kasi nga hindi natapos, nalaglag eh. Kailangan natin tapusin, hindi pwedeng hindi balikan. O M G. Pero pag sa pag-ibig, wala nang balikan ha. Wala nang babalik. Sinaktan ka na, babalik ka pa ha. Pag ikaw bumalik ay talaga, sapa ka sa akin. Haha, joke lang. Siyempre, eh, kung mahal mo naman eh, bumalik ka, bahala ka, buhay mo yan eh, mahal mo eh. Tapos Myra nga lang pala yung ginagamit ko dyan, ang Myra E, nilalagay ko sa mukha. Yan lang yung mga ginagamit ko sa face ko. Di pa kasi ako maalam mag-makeup, makeup na kung ano-anong nilalagay sa mukha. Tingnan nyo naman, oh, ang dami kong pimples. Oh, grabe, nakakahiya. Sana all talaga magaganda ang mukha. Hayaan nyo pag ako yumaman. Wala. Mabili akong pagkain, bakit? Yun lang. Yan, syempre lagyan natin yung liig natin. Adjust ko naman, dapat ay pantayan lahat. Grabe, morenang morena ito, be. Pangarap ko talaga maging maputi at maging makinis. Kagaya mo, ang kinis-kinis ng mukha mo, ang puti-puti mo pa. Kaso wala eh, pinanganak akong ganito, morena na talaga ako. Hanggang mamatay, morena na to. Ha? Grabe, patay agad. Syempre, pagka-apply ko nga pala nung Myra na yon ay naglalagay na rin ako ng polvo. Ang gamit kong polvo ay itong Tender Care.
Syempre, walang nagki-care sa akin kaya Tender Care ang ginamit kong pulbo. Kaya ikaw, kung walang nagki-care sa'yo, gumamit ka rin itong Tender Care ha. Hindi yun lagi na lamang ikaw ang nagbibigay ng Tender Care sa kanya. Hindi ka naman niya binibigyan. Ha? Dapat ay bigyan ka din. Tapos, naglagay na nga rin pala ako ng lipstick. Yung lipstick na gagamitin ko, ay ito yung nakita nyo sa vlog ko nung nakaraan na na-order ko sa TikTok. Itong O two O na kulay black tea. Oh, pak, ganun. Nagkabuhay-buhay naman ang mukha ko dahil sa lipstick na to. Tingnan nyo nga kung bagay talaga sa akin. So, yun lang naman ang nilalagay ko sa mukha ko. At ito na yun. Ako na to. Papasok na tayo sa work. Samahan nyo na ako pumasok sa work. Ito na yung final look ko for today. Oh, diba? Napaka-simple. Grabe ang haba naman. So, yun lang. Bye-bye. Love you!